O, diba? Ang mahal blueberry, 280 per pack. Grabe mahal ano. Ginto ang ano, ang presyo. Ito naman yung persimmon, 50 each. Grabe, ang mahal ng fruits. At ito naman ang dragon fruits, 300 per kilo. O, diba? Ito orange, kaya-kaya, 3 for 100. <laughs> Diba? At ang apple, ayan. Dito tayo sa strawberry. Wala siyang price. And Chico, 200 per kilo. Ayan.
Ba dapat gagawin
140 kilo ang guyabano. Strawberry, 100 per pack. Alright.